Maaring maging mas malakas, mas mapanira at magtagal pa sa lupa ang mga bagyong papasok sa Pilipinas sa hinaharap. Itong lumalabas sa pag-aaral ng mga siyentipiko mula sa University of the Philippines Diliman College of Sciences, Institute of Environmental Science and Meteorology. Ayon kina Doctor Rafael uh, Jane Delfino at Doctor Gerry Bagtasa ng U P D C S I E S M, nadiskubre na mga bagyong papasok sa bansa sa mga susunod pang taon ay mas mataas na cyclone damage potential kaya sa mga nagdaang bagyo tulad ng Yolanda noong twenty thirteen at Ompong noong twenty eighteen. Epekto rin ala na ito ng climate change base mula sa datos sa mga nagdaang bagyo, kaya inaasahan ng mas malakas ang hangin at mabagal ang pagkilos ng bagyo na magdudulot ng mas malaking pinsala. Lumalabas pa sa pag-aaral na magiging mas mainit at maalinsangan din ang klima simula sa taong twenty seventy hanggang twenty ninety-nine batay sa projection. Kaya kaugnay nito, binigyan din po ng mga eksperto na dapat paigtingin ng gobyerno ang climate action at disaster preparedness ng bansa.